Napapatulan si Reyna eh. Kaya lang, hiniya ako sa harap ng mga anak ko eh. Pero siyempre, alam kong mali ang ginawa ko, di ba? O nagsisisi naman talaga ako. Kaya lang, ano pa magagawa ko? Eh, nangyari na. Maling-mali talaga ako doon. Dapat di ko pinatulan. Ay, nagdilim talaga ang paningin ko lang. Yani, hugas lang ako ng kamay, ha? Kataas ito, tita kita sa itaas. Lalayan kita umakyat. Okay. Tara na. Yani! Okay ka ba? Yani? Yani! Yani!
Tara na. Di na pupunta yung mga yon. Tapos na rin oras pagdalaw.
Uy, sandali lang, pre. Tayo natin si Mutya, baka mag-buzzer beater pa siya mamaya, oh.
Kana umasa, Dagul. Bastard ka na kay Mutya.
Alam mo, epal ka rin eh, no? Kaya nga tayo naghihintay ng dalaw nila para malaman kung anong nangyari kay Sir Yani. Itong kulot na to, kahit kailan na lang eh.
Tama naman si Kulot eh. Huwag na tayong umasa. Matindi siguro yung galit sa atin ni Sir Yani. Malamang sa malamang tayo sinisisi niya sa nangyari sa kanya.
Hindi naiisip ko. Hindi mo lang natin siya napuntahan or makausap para sabihin sa kanya na sorry.
Gusto niya lang naman tayo tulungan eh. Tayo ang naglagay sa kanya sa sitwasyon ngayon.